Pag-usapan natin ng tatlong paraan kung paano mo gawing matibay na matibay ang paggagawa ng isang building mo o ng bahay mo. Itong tatlong paraan, dapat mo talaga itong pagbigyan ng pansin. Hindi lang basta bigyan mo ng pansin, kundi dapat mo itong gawin. Dapat mo itong gawin kung gusto mong matatag at matibay ang building mo. So, itong tatlong paraan ay pwede niyong tandaan kung sakaling magpatayo na kayo ng sarili niyong mga bahay. So, siyempre, sarili mong bahay, gusto mong maganda paggagawa at matibay. So, ang unang paraan, yung pinapatungan ng bahay mo. Yan yung unang mong gawin, ang pinapatungan ng bahay mo. Yung ikalawa, materyales na gagamitin mo. Yun yung ikalawa. At yung pangatlo, paraan ng paggawa. So, pag-usapan natin itong tatlo, isa-isa, step by step, para magawa nating maayos at matibay ang paggagawa ng building natin. So, unahin natin yung isa. Yung una, yung pinapatungan ng bahay mo. So, para lubos natin itong maunawaan, lubos natin maintindihan, kuha tayo ng isang principle o illustration para maunawaan natin itong pinapatungan ng bahay mo. So, itong illustration, isinulat ito ng isang tao, isang napakatalinong tao na nabuhay sa lupa. At isinulat niya ito mga 1,900 years na ang nakakaraan. So, bigyan natin pansin ito. Ito ang sabi niya. Kilalang kilala natin yung taong sumulat ito. Ito ang sabi niya. Basahin natin. Kaya nga ang bawat isa na dumirinig sa mga pananalita kong ito at nagsasagawa ng mga iyon ay itutulad sa isang taong maingat na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng batong limpak. At ang ulan ay bumuhos at ang baha ay dumating at ang hangin ay umihip at humampas sa bahay na iyon. Ngunit hindi ito gumuho sapagkat ito ay itinatag sa ibabaw ng batong limpak. So yan yung unang karakter. Ito yung pangalawa. Karagdagan pa, ang bawat isa na nakarinig sa mga pananalita kong ito at hindi nagsagawa ng mga iyon ay tutulad sa isang taong mangmang na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. At ang ulan ay bumuhos, at ang baha ay dumating, at ang hangin ay umihip at humampas sa bahay na iyon. At ito ay gumuho at ang pagbagsak nito ay matindi.
So napansin nyo yung dalawang karakter o dalawang tao na ang una ay ang taong maingat at ang isa ay ikalawa yung taong mangmang. So itong dalawang tao na to ay magtatayo sila ng bahay. Actually, yung pagtatayuan nila ng bahay ay yung disyerto. Disyerto yung pagtatayuan ng bahay nila. So anong ginawa ng taong walang pananampalataya? Ayon dun sa illustration, taong walang pananampalataya ay tinawag siya ng mangmang. So nagtayo siya ng bahay sa ibabaw ng buhanginan. Siguro, hinawi na niya man ng mga buhangin o tinanggalan niya naman ng buhangin ang pagtatayuan niya ng bahay. At nakikinita natin, na-imagine natin na talagang mabilis niya nagawa yung bahay niya. So, sigurado mabilis niya na nagawa yung bahay niya at mabilis siyang nakapag-chill-chill, nakapag-relax-relax habang nagkakape sa terrace niya. Habang pinapanood niya yung taong maingat na naghuhukay pa rin, naghuhukay pa rin siya, naghuhukay. At siguro, naiisip niya, nagsasayang ka lang ng oras dyan. At ang lakas mo, nagsasayang ka lang yan. Kung ginaya mo ako, marahil tapos na yung pagtatayo mo ng bahay mo. So, parang ganun yung iniisip niya habang pinapanood niya yung taong maingat. So, sa wakas, natapos na rin yung paghukay ng taong maingat. At sa paghukay niya, nakita niya na yung matigas na part ng lupa. Sabi nga sa nabasa natin, yung batong limpak. At sa kanya, tinayo ang kanyang pundasyon at mabilis niyang natapos yung bahay niya. So, nakapag-relax na rin yung taong maingat, nakapag-chill-chill, at nakapagkape-kape habang nagre-relax sa bagong tayo na ng bahay. So, napansin nyo ang dalawang karakter na binasa natin. Yung maingat na taong tinawag na may pananampalataya at yung mangmang na walang pananampalataya. So, ito na yung sunod na nangyari. Ayon sa nabasa natin, dumating ang yung hindi inaasahang pangyayari. So, ito yung mga hindi inaasahang pangyayari. Sa totoo lang, nung panahon na yon, nung isinulat itong illustration, wala pang ganitong nangyari. Wala pang ganitong nangyari na nakita ng dalawang karakter. Kaya nga yung isa, Ay mabilis niyang tinayo yung bahay niya kasi wala siyang pananampalataya. So anong nangyari ito? At ang ulan ay bumuhos at ang baha ay dumating at ang hangin ay umihip at humampas sa bahay na iyon. Anong nangyari? Anong nangyari sa bahay ng taong walang pananampalataya o mangmang? Ito ay gumuho at ang pagbagsak nito ay matindi. Napansin niyo yung pagkabanggit. Ang pagbagsak nito ay matindi. So dahil hindi siya naniniwala na darating ang ganong klaseng calamity, so napahamak yung taong mangmang. Samantalang yung bahay ng taong maingat, nanatiling matatag. So anong point? Anong point ng illustration natin? Napaka-importante sa isang building ang pinapatungan ng bahay mo. So ang taong maingat, ipinatong niya yung kanyang bahay niya sa bato ng limpak o ibig sabihin sa matatag na parte ng lupa. So ganito ang ginawa ng taong maingat. So ano yung point? So hindi kailangan natin magmadali pagtatayo ng bahay. Kailangan siguraduhin mo na matatag ang pinapatungan ng bahay mo. Kaya itong tanong, ito yung magandang tanong. Ano bang klaseng bahay ang ipatatayo mo? Ito ba yung low cost na house o low cost na house, ibig sabihin half concrete, okay, kalahati concrete, pwedeng plywood sa taas o hardiflex sa taas o nipa sa taas. Kanya bang klase ang pinaplano mong bahay, yung low cost, medyo matipid. O hindi kaya yung bungalow type na standard type. O hindi kaya yung nakaslab, may second floor at saka third floor. So kung wala kang idea, kung ano mang klaseng patatayo ng bahay mo at kung gaano ba ka lalim ang ihuhukay mo. So siyempre kung low cost ang bahay mo, hindi naman ganoon ka makatwira na maghukay ka ng napakalalim. Ganon din sa bungalow house, sa second floor, gaano kaya dapat ang gagawin sa pundasyon ng bahay mo, gaano kaya kalalim, anong klase yung paggawa. Ganon din sa kung may third floor ang bahay mo. So kung wala kang ka-idea-idea, mas maigi na magtanong ka sa mga profesional. Tanong ka sa mga engineer, sa civil, kaya kay architect. O kung walang-wala na, magtanong-tanong ka muna kay foreman. So, yan lang mabibigay ko mga idea muna. So, yan yung una. Ang pinaka-importante sa building, yung pinapatungan ng building mo. So, ano yung ikalawa kanina nabanggit natin? Yung materialis na ginagamit. Yan yung pangalawa. Materialis na ginagamit na gagamitin mo.
Doon kanina sa illustration na nabanggit natin, ang taong mangmang, gumamit na naman siya ng materyales na mga dekalidad, standard type naman na materyales ang ginamit niya. Pero kahit gumamit na siya ng ganong materyales, ano nangyari sa bahay niya? O, gumuho pa rin, bumagsak pa rin ng matindi. Kaya nakuha mo yung point, importante yung pinapatungan ng bahay mo. Pero importante rin na gumamit tayo ng materyales na angkop sa pinapatayo mong bahay. So nabanggit natin kanina, ano bang klaseng bahay ipatatayo mo? Low cost ba? Half concrete? Bungalow house? May second floor, third floor, o fourth floor? So, may mga materyales na angkop para dyan. So, tulad ng sinasabi ko, kung wala ka pang ka-idea, bakit hindi mo subukang magtanong kay architect, kay engineer, o kay foreman para dyan sa pinapatayo na bahay mo? Baka kasi dahil sa wala kang alam, ang gagamitin lang na bakal dyan sa bahay mo pinapatayo ay 10 mm at gumamit ka ng 9 mm, ang magagastuhan ka. Kaya mas maigi may alam ka para alam mo yung materyales na gagamitin sa itatayo mong bahay, kung anumang klase na bahay ipatatayo mo. Tulad ng nabanggit natin kanina. So yan ang pangalawang importante sa pagtatayo ng bahay. Yung materyales na gagamitin mo, yun yung ikalawa. So dito na tayo sa pangtatlo, ang paraan ng paggawa. Ito napaka-importante din to, yung paraan ng paggawa. Balikan natin uli yung taong mangmang na binanggit natin kanina. Okay naman yung paggagawa niya. Sakto naman ang pamamaraan ng paggawa niya. Okay, gumamit din siya ng materyales na maayos. Sakto rin ang pamamaraan ng paggawa niya. Pero anong nangyari sa bahay niya? Gumuho pa rin nung dumating ang baha, ang ulan at ang bagyo. Gumuho pa rin at bumagsak pa rin ng matindi ang bahay niya. Sa ulit, ito sa muli, napaka-importante ang pinapatayuan ng bahay niya o napaka-importante ang pinapatungan ng bahay niya. So yan, napaka-importante yan. Pero kailangan din gawin mo rin ng tama ang paggagawa ng bahay mo. Yung paraan ng paggagawa mo, yun yung pangatlo, paraan ng paggagawa mo. Dito na yung pumapasok yung mga timplada ng simento mo. Class A, Class B, Class C. So, ano bang bahay uli ang ipatatayo mo? Low cost ba? Standard type? May second floor? May third floor? O bungalow house lang ang ipatatayo mo? So, kung low cost lang ipatayo mo ng bahay, pwede na siguro yung Class B dyan. Diba? O hindi kaya Class C. Diba? O kung bungalow house ang bahay mo, bungalow house lang, pwede na siguro Class B dyan. Diba? So kung wala kang alam, baka mamaya hindi mo alam yung timplada ng simento at gagawin mong Class A, So, baka magastuhan ka tulad ng nasabi ko. Kaya, so ayan. Kaya sa muli, kung wala ka pang ka-idea-idea, bakit hindi ka magtanong kay architect, kay civil engineer, o kay foreman na lang para magkaroon ka ng idea sa pagpagawa ng bahay mo. Mas maigi kung gumagawa ka na lang ng plano. Yan ang pinakamaganda mong gawin. Medyo magasto, pero wala tayong magagawa, wala kang ka-idea-idea. So, bahala na si foreman kung may plano yan. So, ayan, para maging accurate yung pagtatayo ng bahay mo, kung wala kang ka-idea-idea, magpagawa ka na lang ng plano. So, yan ang masasuggest ko. So, pag-uusapan din natin dito sa tatlong paraan, yung paraan kung paano ginawa yung bahay mo, hindi lang yung paghalo ng simento, ano. Pag-usapan din natin yung curing period. So, siguro may alam kayo sa curing period na tinatawag. So, yung hollow block, so yung wall na papagawa natin, mayroon niyang curing period na tinatawag. So, yung hollow block na yan, kailangan tapusin mo muna yung curing period niya bago mo siya galawin. Kasi kung hindi mo pa natatapos ang curing period yan at galawin mo yan, magka-crack yan. Halimbawa, titiktikan mo na siya, sandalan mo siya ng mabibigat na. So, magka-crack yan. Kaya alamin mo yung curing period ng pader mo. So, ang poste naman. Ang poste. Ilang araw kaya ang curing period niyan? Dapat alam mo rin yan. Ang slab. Ang slab, ang biga, ilang araw kaya ang curing period niyan bago mo tanggalin yung mga tukod niya. Yan, bago mo tanggalin yung tukod, ilang araw kaya bago mo tanggalin yan. Kaya alamin mo rin yan. Isa yan sa paraan ng paggawa mo para mas matibay ang paggagawa ng bahay mo. Halimbawa, yung slab mo, kailan mo tatanggalin yung mga tukod niya? O kailan mo siya papatungan ng mabibigat? At paano kaya ang proseso niyan na paggawa para mas matibay siya? Halimbawa, na-reach niya na yung, natapos mo na yung buhusan. Ang iba niyan, binubuhusan nila ng tubig yung slab nila, umaga sa hapon, hanggang sa ma-reach niya yung curing period niya. Kaya alam mo rin dapat yan. Kaya alamin mo yung mga curing period ng wall mo, ng poste, ng biga at saka ng slab. Kasi kung hindi mo yan alam, At ginalaw mo agad yan, pinatungan mo ng mga mabigat, baka mag-crack-crack yung pader mo, yung slab mo, hindi kaya yung biga mo. So, importante yan. Itong tatlo na to, napaka-importante yan. So, ano nga yung kanina? Yung una, yung pinapatungan ng bahay mo. Yung pangalawa, materialis na ginamit mo. At yung pangatlo, paraan ng paggawa. So, pwede nyo i-save yung video na to para maalala nyo. Hindi kaya i-like nyo, i-subscribe yung channel ko para mabilis nyo mahanap ang video kong ito. So, nanyahan ko yung mag-subscribe para marami kayong matutuhan pa. Sakaling wala akong idea, gusto nyo patayo ulit ng bahay, gusto nyo itayo nyo yung dream house nyo, mas maigi marami kayong alam. Huwag natin gayahin yung taong mangmang o walang pananampalataya na iniisip niya, hindi ko pa naman nakikita yung mga ganyang pangyayari, malay ko ba? Di ba? Ganyan siya, kaya tao siyang walang pananampalataya. Pero yung isa, taong maingat, nanampalataya siya sa mga bagay na hindi pa niya nakikita. So, naprotektahan yung buhay niya. So, sana may natutuhan tayo doon sa illustration na yon na sinulat ng isang taong matalino. Mga 1,900 na yung nakakaraan. Sinulat niya to mga, I think, mga 30 CE ito o 33 CE, mga ganon. Doon sa pagitan na yon. So, sana may natutuhan tayo. So, huwag niyo kalimutan na i-like ang video natin. So, yan lang.